I F M News Palengke Report.
Mas bumaba pa ang presyo ng ilang mga klase ng gulay habang wala namang paggalaw sa ilan pang pangunahing bilihin dito sa pamilihan sa lungsod ng Cauayan.
Sa presyo ng mga gulay, ang sitaw ay forty pesos kada kilo, talong na ngayon ay twenty pesos na lamang ang kada kilo, ampalaya na naging forty pesos na lang ang kada kilo, kamatis na forty to fifty pesos ang kada kilo at okra na forty pesos ang kada kilo. Sa presyo naman ng karne, ang baboy ay nananatiling three hundred to three hundred twenty pesos kada kilo depende sa parte, laman ng baka na three hundred eighty pesos per kilo, pangpapaitan na three hundred fifty pesos per kilo habang ang manok naman ay two hundred twenty pesos ang kada kilo. Wala namang paggalaw sa presyo ng mga isda dahil ang tilapia at hito ay one hundred fifty pesos pa rin ang kada kilo, galunggong na one hundred to two hundred pesos kada kilo depende sa klase, tahong na one hundred to one hundred twenty pesos ang kada kilo at bangus na one hundred eighty to two hundred pesos ang kada kilo. Sa mga pangrekado, ang presyo ng sibuyas ay one hundred to one hundred twenty pesos pa rin ang kada kilo, bawang na one hundred forty to one hundred sixty per kilo habang bahagyang bumaba ang presyo ng luya na ngayon ay one hundred sixty pesos na lamang ang kada kilo. Ang presyo naman ng itlog ngayon ay nasa two hundred ten to two hundred eighty pesos ang isang tray, depende pa rin sa size. Samantala, daing pa rin ng ilang mga tindera ang matumal na kita sa maghapon nilang pagbebenta.
Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!